So far, may mga stranded tayo na mga guests doon na dapat maligo na sila pero inabot sila ng ulan, so kailangan nilang mag-stay dito kasi hindi na sila makatawid. Nandun lang sila, punta rito mamaya.
Ayun na, lumakas na po yung ulan. Nakapasok na ang bagyo. Simula nga daw po ngayong gabi hanggang mamayang madaling araw. So ito na yung pinapagawa ni Brenda na pwesto ng lutuan. Nabasa na. Wala, nabasa na rin siya.
Hindi mo kung manang rap ko dito kapag anak ba.
Ano na?
Makaguba na kami tulog.
Tulo galing kabangag-bangag.
Wala nang kahoy? Lumalakas na yung ulan.
Ay! Kasi may saksak ka dyan, makurintihan ka ha? Kaya ba, dili ka susunod, oh!
Dire ka na, nasa taas! Ito na yung ilog na. Ang lakas na. Ang bilis na nung ano. Ang bilis na ng tubig dito. Ito na yung sa ilog na. Lumakas na talaga yung ulan. Nahawi na naman yung tulay. Ayan, makikita yung bilis ng pagragasa ng tubig. Mabilis na siya tumataas yung tubig. Dahil for sure dun sa bukid, kung saan nanggagaling ang tubig na to, malakas na ang ulan. Abot na ulit yung hagdan dito, o yung baitang ng hagdanan ng papasok ng Hinaguan Farm. So hindi na makikita. May mga ilang maaalagang hayop na nandun sa kabila. Nakuha na ng mga may-ari. Ang lakas na ng hangin. Ingat po tayong lahat. Po. Ano na nangyari sa waiting shed? Up, inabot? Ay, yung hangin kasi. Ayun. Ang tinitingnan ni Brenda. Nabasa na siya ng ulan. Ay, yung mga wirings.
Ah, kasi may mga ano, may mga bisita nga pala ngayon nag-check-in. Asan? Asan na sila? Ayun na pala iba oh.
Naman ay saksakan ka ng suga ba?
Saksakan?
So guys, i-check natin yung sitwasyon dito kasi may mga nag
Check.
overnight dito ngayon. Hindi talaga sila overnight kaso naabutan na sila ng baha.
Ulan, ng bagyo.
I mean baha, oo, ayan sila, pina-discount ko na lang sila tatlong ihaw, so 1,000 lang. Bahala sila sa kanila yung sariling function hall. Eh, tinatay ko muna yung mga nandito. Ibo yung pump dito. Okay, okay kayo na. Napuno ang tubig ah. Ay, yung pool namin bakit walang pump?
Sayang yung chlorine.
Napuno ito. Yung pool. Okay na mo diha? Wala may payong. Ano pa? May payong, gamit-gamitan yung payong oh, baliktad. Payong ba gamitan to ninyo niya, bro? Ginoo ko. Tapos yung tubig, guys. Ate, may ilaw ko. Ilaw.
Forward yung ilaw.
Mataas na talaga yung tubig. Tanda natin yung tubig. Good forget na nila. Okay, layo ka ng tubig.
Ang flashlight ba?
Parang tagay, buko.
<laughs>
Ay, cellphone na ko niyo. Ah, tapos na.
Ang flashlight ba?
Flashlight ba? May nakwe.
Ha? <laughs> Yung flashlight.
Mga stranded tayo na mga guests doon na dapat maligo lang sila pero inabot sila ng ulan, so kailangan nilang mag-stay dito kasi hindi na sila makatawid. Nandun lang sila, punta rin mamaya.
Ito, ano namin yung tulay? Ito po yung tulay natin. Ingat ka rin sila kasi nung last time, inaabot talaga dito yung tubig. Meron kami sa malaking ano dito, laman sa doon. So, ito na yung tubig natin sa kasalukuyan. So far, pataas siya na pataas, guys.
Yung tulay, eh, di ba inaano din yung tulay?
Ano na ito, guys? Hopefully, wala masyadong malakas na umaano dyan sa tubig kasi yun yung dahilan kung bakit napuputol yung tulay natin.
Kaya napuputol yung...
Yung tulay namin ay removable kasi hindi siya nakatali doon sa dulo. So pag tumaas yung tubig, lulutan siya papunta sa gilid, kaya hindi masyado ganun kalakas. Ayun, guys. Tapos, inom na namin lahat. Ayan, magsalita ka. Ano nangyari?
<laughs>
Sanay ka naman sa diri.
Kaya hindi na makauwi.
Yung gutter namin. Diba ako nagkain, guys? So, ito yung ano namin dito. Yung ginawa namin dito. Buwan kami kasi hopefully hindi siya masira. Ayan, tinakpan namin siya kasi yung semento niya, natanggal yung semento, lumabas yung mga buhangin.
Medyo basa pa.
Kasi ano, naulanan, pagka-finishing lang. Ngayon yung mga guests natin dito.
Sa lakas ng hangin, ayan oh. Maano na yung chandelier.
Guys, times 11:30 na po talaga.
Lakas. Ha?
So yung ulan talaga dito ay nagpapasok na dito po.
<laughs> Lakas na. Uy, kamusta pala doon sila mama at papa mo?
Nakakatakot talaga. Okay lang naman siguro mag...
Malapit, malapit mo naman kayo sa dagat. Grabe. Ito, ala. Grabe yung hangin. Ayan oh. Makikita nyo, nag-aano na siya. Nagsiswing na yung mga gamit.
Lakas ng hangin, sobra. Lakas talaga ng hangin, guys.
Pati yung tubig sa alulod.
Sobrang lakas.
Napasok na.
Wala ko talaga. Matakot.
Ingat tayong lahat.
Pero tayo dito na.
Keep safe. Ayan oh. Kita yung lipad nung ano ba, yung lakas ng hangin sa tubig.
Ito.
Inaanggi. Nahahawi niya sa sobrang lakas ng tubig. Ay, sa lakas ng hangin. Hmm?